Wow, Mami! At may umorder po kay Mami Janet.
Yes.
Dalawang pabango saka isang lotion.
Yeah.
Nung nakaraan may mga umorder na rin sa'yo, no?
Mm.
Yan, so marami pa po dito sa likod.
At magpapadala pa rin yung ating supplier.
Oo, nagchat na sa'yo. Nung nalaman niyang may, may bumibili, sabi nga namin, mayroon naman po kaso pasensya na po, pa isa-isa lang. Okay na yan, at least nagalaw. Papadala uli ako, no?
Ah.
Salamat po sa inyo. At ngayon, Mami, ito'y through J N T.
Via J N T.
Okay, so kailangan ko siyang balutin. Hindi katulad ng L B C, may sarili silang pambalot.
Halos yung parang hindi na
Yan, shoutout po kay Ma'am Christine. Salamat sa pag-order ng mga Kabeshis product.
Ito na na. Oo, bababa naman.
God bless po.
Nakikita ko naman.
At ngayon naman, kung nakikita nyo, Mami, gumawa ako ng mga suka. Ito'y lahat ay puro.
Wow.
So si Mami, naubusan kasi ako ng bottled.
Mm.
Pero si Mami umorder na after naman nun ay yung may sili. Yan, order pa po kayo ng ating sukang sasambang.
Oo, ano?
Yep.
Ayan po. Wow, dami-dami yan, mami. thirty-four. <laughs> Order pa po kayo. At yung next, ine-next ko naman ay iyong maanghang pag dumating na. Tapatan nito, mami, oh. Dapat nababasa. Dito nakaharap. Tapos ay tapat niya ay dito. Iya. Yan, tapat-tapat po lahat yan. Tapatan. Wow, may pattern din naman.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
We pray na ingatan mo rin po ang aming pong mga babies, ang aming sasakyan, ang aming makina, ang aming manibela, and even ang pagdadrive ni Daddy, O God. Sa iyo po ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen.
Amen. Yon, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshis?
Yan. At ngayon ay wala pa ring trabaho, Mami, no? Hinihintay pa natin yung yero. Wala pa. At si Kuya Alam pala, ginabi na raw kagabi galing sa Manila. So habang wala pang trabaho, tayo muna ay lalabas. Dahil sa vlog ni Mami, ay nagpadala si Ate Pinky uh, para karagdagan para daw sa mga damit pang summer ng mga kids. Yan, salamat po.
Yung maginhawang damit.
Maginhawang damit niyan ni Lula Ate. Tama ba?
Lola Ate.
Lola Ate. Gan. God bless po at excited na.
Salamat po, Lola Ate.
Okay, buckle up, Andres. At si Andres po ay inaantok na. Sabi ni Mami, pakainin muna dito ah.
Nag-request din niya sa akin.
Ah, request niya rin.
Matagal na.
Oh, matagal na pala.
Tagal na niyang request.
Sa bagay, tagal na natin hindi nagja-Jollibee.
Hindi na tayo kumakain sa ganyan.
Oo. Okay, baba muna. Sa akin na si Bobby, Mami. Sa'yo na si Ayi.
Okay. Sige.
Doon na kami sa loob ng Jollibee. Nandun po si Mami na order na. Kami ni Bobby ay nag-reserve na ng upuan. Pero siya po ay tulog. Kalong-kalong ko. Ayan na po si Andres. Waiting sa Mami na order. Dito na po si Mami Janet at <laughs>
Pwede pala nakasara yan.
waiting, naka-order na. Mauna na kayong kumain. Tulog pa si Bobby.
Eh, pwede ko na maihiga dito, wag na.
Huwag na, baka magising Mami. Gagalit ito. Andres!
Para kay sa'yo, Dad.
Oh, thank you.
Sa akin.
Oh, kasya sa'yo yun, sure?
Sa ating lahat. Oh.
<laughs> Naghanap siya lang sa kanya. Sabi niya, ay, more, there's more, wait.
Okay, I will get I.
No, this one na Mommy. Wait, wait for Mom. Si Bobby po ay kalong-kalong ko pa rin. Oh, Mommy is coming.
Ito na ang kay... Kasi yung kay Andres, pinapalitan ko ng leg part.
Ayop. Wow, laki!
Wow!
Laki ng chicken.
Kain na kayo, Mami. Mami, hati rin tayo dito. Abisangan mo yun sa akin ng laki.
Laki.
Oo. Bisangan mo yung chicken ko.
Ah, isa tayo dun.
Kain po tayo. Okay, pray.
Pray na tayo ay pray. Lord Jesus, thank you for this food. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan. At um, salamat sa buhay ng aming mga anak. Patuloy mo nga pong pa kami palusugin at maging healthy in Jesus' name. Amen.
Amen. Ayan, kain po tayo.
Wow, this is
Ayan po, tapos na kaming kumain. At nandito kami abangers ng parking dito sa Solenad. Ayan po, nauna na si na Mami Janet at yung dalawang bata. Mahirap na po magparking dito at gawa ng sila ay under ano, improvements. May mga ginagawa pa silang building kaya halos wala nang maparkingan. Kadaming nag-aantay. Ayan, thank you Lord, nakapag-park din. Nasaan na kaya si na Mami Janet? Sila po ay pumunta ng landmark at bibili ng mga damit ni Bobby saka ni Andres. Wala pa naman akong data. Okay, nandito na po si na Janet sa children section. Dito na po ako. At bagay, Mami, ayaw niya nang hubarin.
bagay na. Ayun ang ba rin.
Wag na, pwede namang hindi na.
Sige.
Babayaran mo na.
Babayaran ko na lang ha.
Oo.
Sige. Si Bobby lang ang ano, daddy maliit.
<laughs> Ah, yun. Dapat mo ihanap na mas malaki.
Oo. Tapos ito masyado pa malaki.
Ayop.
Tara.
Ang gusto ni Lola Ate ay yung ano, yung sakto, oo, hindi yung pinaglakhan lang.
Sakto. Ate na dyan sa...
Salamat po. Mami, akala ko mga sando-sando lang.
Aba, ay si Andres ang namili nito, Dad.
Ayan. Siya namili.
Sabi, dinosaur.
Alam niya.
This is my dino pet.
Ang tawag niya pati dino pet, hindi dinosaur.
Gusto niya pati brown. Brown daw siya, brown.
Ay, sige. Kunin mo na. Si Andres po ay marunong nang mamili ng kanyang outfit. Si Bobby na lang ang iaano mo. Ano-ano yan, Mami?
Sets na si Bobby ay may isang set na ganito.
Oh, dami. Oo.
Tapos may set na sando. Sando saka ito.
Wow. Oo. Kay Andres.
Si Andres ay isang set na ganito. At isang set na ganito.
Saka yung suot niya na.
Saka brief.
Tapos may brief din siya. Tingin niya.
Sabi,
Cute. Sige, mamaya na.
may brief.
May brief na si Andres. Mas mura dito, Mami, kaysa sa S M. Sa S M nung, nung binili namin si Teo, aba, isang set ay seven hundred.
Andres!
Andres, halika dito.
Si Bobby hindi na rin hinubad yung kanya. Cute! Wow, ang dami.
<laughs> Thank you po, Lola Ate. God bless you more and more.
<laughs> Ah, hindi na hinubad ng mga bata, oo.
Hindi na hinubad. Suot na rin ni Bobby. Tara na.
Cute.
Happy siya.
Kami po ay pauwi na. Yun lang talaga ang binili. Gusto ni Mami talaga magkaroon ng time para dyan maibili na, no?
Oo.
Thank you, Mami.
Ah.
Nung
For the Lord is good and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Psalms one hundred five N I V.